Yan.
Kaya na-surprise ako nung nagustuhan ka niya kasi ikaw rin pala yung pinapanood niya.
<laughs> Oo, magaan din ang loob ko kay sir talaga, no? Kasi sikat tayo ah, parang gano'n
<laughs>
<laughs>
ah. <laughs> Ayun sir, so parang first choice talaga tayo. Sana naman hindi ako napahiya, ano.
Ay, hindi, hindi.
Oo.
Talaga.
Yun naman yun.
Masarap pala yung ganito, hindi stressful yung ano na talaga, yung bahala na kayo sa lahat. Gawa naman kami kasi nakita namin din yung mga tao mo na kahit wala kayo dito na well organized sila, talagang ginagawa nila yung part nila na
Sobrang proud naman ako sa mga. So ayun, so in a nutshell po, approve po ba ang Edaños?
nako, 100%. So, makakaulit, makakaulit.
Yeah!
Kailangan lang mag-isip.
Isa sa pinakamalaking challenge ng mga homeowners ngayon ay yung makahanap ng contractor na maayos kausap. Yung tipo na kausap na nagkakaintindihan kayong dalawa talaga. Yung contractor nag-e-explain ng maayos at hindi pinababayaan sa gitna ang project. Ang nakakainis pa dito, no? Minsan sobrang gulo talaga kausap ng ibang contractor. Paiba-iba ng presyo, walang ka-update-update, at parang yung kliyente palagi ang nag-a-adjust. Nakaka-stress lalo yon. Lalo na kung malaki yung pera na involved dun sa project. Isa itong katunayan, mga sir, mga ma'am, na sa dami ng pagpipilian ng mga modular cabinet makers, syempre, kami ang pinaka-isa. Actually, kami talaga yung pinaka-maayos na kausap. At syempre, isa sa mga pro sa paggawa ng mga modular cabinets. Kaya naman sa video na to, mga katol, mga ma'am, mga sir, i-share namin sa inyo ang actual na testimony ng isang kliyente, yung naging client namin dito sa Edaños. At ito, pakinggan nyo sina Mr. and Mrs. Bonito ng San Jose del Monte, Bulacan. My name is Daniel and welcome to Edaños. At nandito kami sa San Jose del Monte, Bulacan. Kasama ko syempre si Mr. and Mrs. Bonito. So ma'am, sir, gusto ko lang talagang malaman. Magkwentuhan lang tayo tungkol dun sa parang yung naging flow nyo kung bago kayo makakita ng isang matinong contractor sa modular cabinet. Yan.
Siya na lang, siya yung nadala eh. <laughs> Siya yung nadala sa unang kusina eh.
Ah.
Kasi yung naabutan nyo nga, di ba?
Mm.
Dati. So, ganun din yung nagkontrata sa amin doon. Hindi ko naman sila tinipid in terms of sa materyales.
Yes, yes.
So, kahit sa quotation niya sa amin, kung ano yung kinote niya sa amin, Binigay pero nakita niyo naman yung resulta, talagang nakakadismaya rin.
Oo.
So, pinaghanap ko siya ng kako na talagang hindi na tayo magsisisi.
Oo.
<laughs> And then yun, nakakita nga siya sa social media, sa Facebook.
<laughs>
Kaya nag-came up kami sa final decision na i-go na yung
Sa'yo. Hmm.
Ah, so ano sir, parang ako talaga yung first choice?
project na to.
O may nakausap pa kayong iba?
Hindi ko alam sir na pina-follow ka niya.
Ah. <laughs>
Oo.
Kaya nung first meet natin, nakita ko, sabi ko,
Oo nga, eh, nagulat nga ako.
Nag-go na siya.
sa inyo yung film.build na, ay, ikaw pala.
Ah.
Ah, ayun. Hindi na po kayo nag-inquire sa iba or...
Ako nag-inquire ako sa iba, isa kayo sa pinakamababa.
Ah.
Tapos yung sa page niyo, pinapakita niyo yung may gamit kayo, sa warehouse niyo, mga gano'n.
Mm.
Pinakita ko ay hindi, hindi niya pa alam pala. Kaya nung nag-meet tayo, tayong dalawa lang.
Para bang surprise, magagastos tayo,
<laughs>
<laughs> Kaya
ganyan.
Surprise.
na-surprise ako nung nagustuhan ka niya kasi ikaw rin pala yung pinapanood niya.
<laughs> Oo, magaan din ang loob ko kay sir talaga, no? Kasi, wow, kilala tayo, sikat tayo ah, parang gano'n ah.
<laughs>
<laughs> Ayun sir, so parang first choice talaga tayo. Sana naman hindi ako napahiya, ano.
Ay, hindi, hindi talaga.
Oo.
Yun naman yun.
<laughs>
Kumusta naman po ang experience nyo pagdating sa Edaños, yung buong proseso ng buong journey natin ng pagkakabit,
Sabi niya ano, tingnan nga natin kung totoo yung what you see is what you get.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ay, totoo nga.
Totoo.
Oo.
So, hindi pala
Kahit sa mga gamit na inano niyo sa ano eh.
What you see is what you get talaga. Ano?
Very satisfied talaga.
<laughs>
Ako, na-challenge ako dito kay ma'am, ano, kasi sabi ni ma'am, bigyan mo nga ako ng timeless na design. Kaso ang gusto nung ni mister ay modern.
Modern.
Sabi ko, patay tayo dyan. Sige, mag-fusion tayo. So yun, napili namin gawin na pinto for timeless sake, yung shaker door, which is, hindi naman siya mahirap gawin, pero sobrang matrabaho talaga. Yun talaga yung nagpatagal ng ano talaga yung pinto talaga. At in the end naman, I'm happy. Happy po ba kayo?
Sobra, sobra.
Oo.
Yun.
Natuwa naman kami kasi nakita namin din yung mga tao mo na kahit wala kayo dito na well organized sila. Talagang ginagawa nila yung part nila na.
Mm.
Sobrang proud naman ako sa mga talaga. Kaya sabi ko nga, confident ako na iwan sila sa site kasi alam ko namang magagaling kayo lahat. Sabi ko, kaya nyo na yan.
<chuckles>
Yun.
Tsaka mas masarap pala yung ganito, hindi stressful yung ano na talaga, yung bahala na kayo sa lahat. Hindi, unlike before na ayaw nila yung materialis kanila.
Kayo pa yung materyales. Ah.
Kaya ako stress din ako noon na oh,
Siya bumibili. Siya naghahanap.
One thing lagi na pinapromise ko sa client yun na alam ko nakaka-stress magpagawa ng bahay. So, the best thing that I can do is ako na yung mag-handle ng stress nyo.
yan isa sa
Which is yun talaga yung talagang pinangahawa ko, ako na po yung bahala mag-handle ng stress nyo. Which is yun. Luckily, nagawa ko naman siya.
Kaya kahit sa sink, sir.
Oo, sa sink. Ako na nagbili ng iba.
<laughs> Oo.
Sabi nga, madali naman akong kausap as long as
Tsaka nakita naman namin na lahat talaga ng gamit na nilagay dyan is quality.
Mm.
So, ayun. So, in a nutshell po, approve po ba ang Edaños?
Naku, 100%.
Yeah!
Makakaulit, makakaulit. Kailangan lang mag-ipon.
Thank you po. Thank you. Maraming maraming salamat sa
<laughs> Thank you po, thank
Paulit tayo,
tiwala po,
you.
paulit.
ma'am.
Okay.
<laughs> Thank you.
<laughs> Sana kayo rin at hindi kami napahiya sa inyo
Thank you po.
Oo.
kahit paano.
Oo, saya. Pakain kami lagi dito, ha. <laughs> Madalang yun, ha.
<laughs>
<laughs> Madalang sa radyo, pakain lagi. <laughs> Ayun, thank you. Thank you. Maraming maraming salamat po, sir, ma'am. Again, this is Daniel ng Edaños. Adios, amigos. Bye-bye.
Ayos!
Thank you.
<laughs> Sir, thank
Thank you po,
Thank
you.
ma'am. Thank you.
you.